Sige.
Kain na na.
Kain na na. Oh, ayan ang aligi oh guys. Oh, lalaki oh.
Ice cream yummy.
<laughs>
Ice cream good.
Yummy.
Hey.
<laughs> Ice cream yummy sa Ariana.
Ang laki ng sipit oh.
Kain, kain muna tayo.
<laughs> Kain taga bukid.
Ipa, ipainggit mo, ipainggit mo yan dun sa mga ano mo.
Oh, yan lang oh. Sige. Ayan na. Ito aligi oh.
Sabi ni Mama Ubing, ipa-L B C.
Wow.
<laughs> Ah, wala siya.
Sabi ko nung magka, magtuli na siya didi kay.
Ito guys oh.
Ito sa kalito.
Hindi lang sa pinigda.
Ito na naman.
Ayan, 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 ayan.
<laughs> Ice cream yummy. <laughs>
Ah, ano?
Okay guys, ayan ha. Tapos na kami. Okay, tapos na kami dito.
Kalimasag.
Actually, hindi pa tapos. May naiwan pa ha. So, dito naman kami ngayon sa pusit. Ito guys. Wow, inihaw na pusit. Laki, mas malaki pa sa cellphone. Aray, ang init. Woo, sarap guys, kain tayo. Ayan oh. Oh. Okay, thank you, thank you guys. Thank you. Ayan oh, sarap. Okay.
Sabi dito man oh, putang ina, puro ka lang botbot.
Bawal dito ang kanin guys sa
Basag naman tayo. Ito naman.
Hindi ka magdala.
tabing dagat.
<laughs>
Bawal dito ang kanin.
Basag na naman tayo.
Hindi uso rito ang kanin.